Ibinahagi ni Karylle Padilla ang kanyang labis na pasasalamat sa TBA Studios sa pamamagitan ng isang Instagram post. Dahil siya ang napiling gumanap bilang Doña Aurora Quezon sa pelikulang Quezon. Ang pelikulang ito ay pagbibidahan ni Jericho Rosales bilang Pangulong Manuel L. Quezon. Lubos ang kanyang kagalakan sa pagkakataong maportray ang isang mahalagang personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas. Ayon kay Karylle, isang malaking karangalan ang maging bahagi ng pelikulang ito. Pinuri rin niya ang TBA Studios sa patuloy nitong pagsasalaysay ng mahahalagang kwento sa kasaysayan. Nagpasalamat siya sa mga direktor at sa buong production team ng pelikula. Ibinahagi rin niya ang kanyang paghahanda sa pagganap sa naturang papel. Maraming tagahanga ang nagpahayag ng kanilang suporta at pananabik sa kanyang pagganap. Inaasahan ng marami na magiging makabuluhan at matagumpay ang pelikulang Quezon.